Mga boss. Shopee, murang-mura lang. Dito ipapalit natin dito yan kasi wala na, bulok na to mga boss eh, oh. Papalitan natin. Para yung angkas natin. So, gamitan natin ng cutter mga boss. Kasi para matanggal natin itong ano, stocks. So ayan, nakat na natin oh. Ayan ang pagtanggal mga boss, no. So kuha kayo ng cutter para hindi na kayo mahirapan. Kasi ilalim ang pasok na nito. Paglalagay na yan. Wala ko na. Lagyan nyo lang nito para hindi na. Ito ay joy lang to, tsaka tubig to. Dishwashing yan. Then yung papasok natin. Ito isa. Lagyan mo lang din ng, para hindi kayo mahirapan mag-shoot. Dishwashing yan. Yan. Yan sa kabila. Pasok na yan dito. Post ko muna mga boss ha. Siya mga boss. So nakakabit na siya. Tibay naman yung mas. Ganda yan siya. Nakaangat na siya mga boss. Ito yung isa.